Suon, may gabi kaniyong tanan. Ani ano, sab kita karon sa tuang nga sinimana nga tuang itawag o pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, ang atuang Ebanghelyo ato nga pagkakutluon gikan sa ikaupat nga Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw. And then, di po nato kalimtan nga kining ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagabanhaw gitawag usab kini siya o Good Shepherd Sunday. And then ikaduha karon pod ang World Day of Prayer for Vocations. Atong iyan po ang atong mga kaparian, mga madre, ato sa iyan po ang atong mga ginikanan. Ug ato sa ang atong apo mga inahan na ato pong gisaulog karong adlaw. And then ang atoa nga ebanghelyo atoa pod nga pagakutloon gikan sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 10 Versikulo 27 ngadto sa 30. Ang Ginoo malaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan Himayao ni Tao o Kristo. Si Jesus ni Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila o sila sunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon. Kung dili na gayon sila mga matay. Kung walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag nila nga kanako labaw sa tanan. Kung walay makaagaw kanila gikan sa amahan ang akong amahan kung ako o sa ra. Ang Ibanghelyo sa Ginoo, daigo ni Gunikaw o Kristo. Mga kaisuunan, matod pa sa usa ka sa iyaha na pamalandong ang maayo nga pangulo dunay dalunggan nga kaantigo nga maminaw sa mga tingog sa mga yungo ilabi na ni ato mga tao nga naa sa ubos mga tao nga wa sa poder matulpa pa ni Lay Pope Francis na sa pere-pere, kilid-kilid na wala maglingkod o presidential table sa panahon na doon ay misa politikal o ban sa atuan ng obispo. Leader, Pangulo, na kaantigo, sensitibo nga baminaw, aron makahatag Unsay, pang sa panginahanglan sa katawhan leader nga adunay dalungan nga maminaw aron maka sabot unsa ang naa sa kasin kasing sa kadausa na nga naginahanglan og tabang ikaduwa maatud pa sa maong pari pangulo na leader gyud mugiya leader in the sense mao'y maguna leader in the sense modelo leader in the sense source of inspiration leader in the sense na dili will take advantage. Dili ba kita daghan kahit ang, o nadunggan ng mga saad before sa election? And then, talking about mutabang sa mga kabus, mga lagad sa mga kabus, apain mahibong lang punta hinuon sa kadaghan sa musulti mudagan aron mutabang sa mga kabus mudala sa tingog sa mga kabus apan ini kahuman mag-anam hinuon kadaghan ang mga kabus that's the irony mauna matod pa sa pamalandong sa ka pare we need leaders na mangulo gayon, maguna, modelo, inspirasyon. Dili lamang modelo, inspirasyon. Example. Mau kini ang ikaduwang pamalandong sa mga pare. Ang ikatulok o pa, everything should always be in the name of love. Kung ang usa, kapangulo, good shepherd. Kung ang iyahang pagkapangulo is always motivated by love. Sa so, ato pa, dili ka po yung mga lagan dili mamili insay alagaran dili motivated og kwarta dili motivated og posisyon. kay ang gugma is always the source of joy para sa tanan mao ni ang pamalandong sa sakaparit we just hope and pray nga magmatinud-anon unta ang ato ang mga pangulo apil ni mga kapariyan. And then ang ato ang ibanghilyo mitudlo kanato sa kunang ng gikaingon Good Shepherd Sunday na si Kristo mao ang modelo diha sa gingon pagkapangulo ang iyang pagkamodelo iyang gipakita sa gingon servant leadership. Servant leadership sa ato pa. Mauna ang iyan gibalik-balik pagsulti. Mi anhi ko dili aron alagaran kung dili aron mga lagan. Servant leadership. ni ang pagkapangulo ni Kristo. Huwag ang atong ibanginyo mingon sa iya na pagkamaayo na magbalantay ang iyang mga kanero nga mao kita ang katawhan mamati sa iyang tingog mamati sa ato pa na siya'y tingog ng muhatag o giya. Ikaduha, nakaila siya sa iyang mga karnero. Ug unya, nagsunod kaniya ang iyang mga karnero. So, ang Ibanghilyo gatudlo na to, na kita nakatauhan sa Dios kinahanglan makaila kita kinsa ang ato ng mga pangulo. O kinahanglan, makadungo kita sa ilang tingog. O kinahanglan, musunod kita kanila. Try to imagine kung dili maayo ang ato ang mga magbalantay, ato ang mga pangulo. Sa ato pa, Musunod kita ang um, Pangulo na daotan. Maminaw kita sa tingog sa atong Pangulo na dili kasaligan. Nailahan nato ang atong mga Pangulo na dili di ay matinudanon. Unsa may mahitabo Makaluluoy ang katauhan. And that's the situation of our country and of our society today. Tungod sa mga dautan, dili maayo ng mga pangulo, nagkayagaw ang katawahan. Dili ba buhing saksi mo ni mauna nga mingon si Kristo, gihagit niya ang kadausa kanato nga kinahanglan ang atong tingog madungog sa kadausa pero mohatag o inspirasyon kanila. Kinahanglan nga kita ang mga Pangulo na kaila sa atong katawahan aron kita makahatag unsay ilang panginahanglan. Kinahanglan nga ang at kita maugyoy mugiya kanila. Kita gyoy mangunay pagiya kanila kay daghan aron ang mga dautan. Dini Cristo, sa gisulti ni Kristo sa Ebanghelyo, mauna na nga mingon si Kristo, I am the good shepherd. I am the way, the truth, and the life. Kaanindot. Mga kaisunan. And then, kung imo nga ang Ibanghilyo Mingoy, ang tinuod na magbalantay, huwag matod pa sa Ebanghelyo, andam o nagana na magpakamatay alang sa iyang mga kainero. Ang tinuod nga magbalantay, pa aron manalipod bisan o nagungaw ang iyang kamatayon tungod og alang sa iyang mga kainero. Ug kining gipuyan ni Kristo. Nagpakamatay siya sa krus, a good shepherd. Tungod og alang sa katawhan, pagluwas sa katawhan. Dili ba? Wa siya isala. Pero iyang gidawat ang kamatayon sa krus. Aron kitang tanan maluwas. Kikan sa tuang mga sala. Mao na nga si Kristo sa Ebanghelyo, iyaha nga gihulagway ang iyaha na pagka maayong magbalantay sa kanero. O iyaha nga ipakita unsaon pagpakita sa pagka nga na magbalantay sa mga kanero. And then, ang Ebanghelyo mingon usap, naghagit usap sa ato ang mga Pangulo, unsa-unsa ng atong mga Pangulo mahimo sab ng mga maayong magbalantay ngadto sa katauhan, na ilang gisaaran na ilang alagaran. And then nindot ang ikaduha na punto sa Ebanghelyo talking about na si Kristo ang maayong magbalantay. Ang last part sa Ebanghelyo, Mingon, ang akong amahan o ako usa. Sa ato pa, si Kristo nagtuman lamang sa kabubuton sa iyang amahan. At ang akong amahan o ako, we are just one. Mauni, everything na akong himo is in line with the will Oh, my father. Mauni, kasatu po di ay nga pagka magbalantay. We have always to align our leadership pagpangalagad nagto sa kabubuton sa Dios. Aron dili ta masipyat aron dili mapasulwabi ang atong kaugalingon we have always to align we have always to follow we have always to nanghangad hangad unsa ang kabubuton sa Dios mauna na ang tinuod nga magbalantay dili magpinataka dili usab nga mingon dili magpinataka dili sa magpadala sa gibati kun dili pinahimutang and then dala sa pamalandong and then kay bawon sa gihimo And the motivation is always for the glory of God. Dili ba mga kaisunan? I'm sure do na mo po mga leaders nato, Mas leaders sa simbahan, mas leaders sa sub sa gobyerno na makaingon pa sa itong kaugalingon na pagkapatinod anon sa ilahang pagpangalagad diret sa kadaus sa kanato kay bao ko ngaduna sa mga island na inyo pong mga leaders na makaingon no na ingon ani na unta mauman yun unta ni ang sakto na buhaton hmm. dili ba i know sa simbahan o sa gobyerno. Mauna, kanato ng mga leaders, appeal na ko. I just hope and pray na ato ang hagiton, ang ato ang kaugalingon, diha sa pagkamaayo na magbalantay sa kanero na mao ang atong katawan sa Dios. Ni Cristo pa, be the servant of all be great in God's kingdom through service. Ato sa inyo po ka doon, ato mga kaigsunan, mga Amo lang ito nga mahal, panalangin ini, Amo mga kaigsunan, mga masakiton. masakiton. Ayuhas sila silang tagsa-tagsak mga balatian. Kinintanan, among di pangayong ituboy, nato ni Kristo, among ginoo. Amen. Wa sunan ani lang sa nakutob nga sa sunod nga sabado magkita na usab kita sa samang oras na sa sa gabi sa atong FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry kini si Father Joseph Intig na kanunay naging uban kaninyo oh. ngini ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo Ang Dios mag-ubay, magpanalangin. Ano Amen. Amen.